Alam mo ba na kapag ka sari-sari store ang negosyo mo at wala itong mga produkto na ito sa loob ng tindahan mo, malaki ang posibilidad na baka malugi ka. Kaya kung sari-sari store ang negosyo mo o plano mong magtayo ng ganitong klase ng negosyo, siguraduhin mo na mapapasama yung mga produkto na nasa loob ng tindahan mo dito sa ating top 10 products sa loob ng sari-sari store. Ako nga pala si Mark Salazar at mahilig akong mag-research ng mga negosyo na maliit lang ang puhunan pero malaki ang kita. Kaya kung bago ka dito sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan na mag-like at subscribe para palagi kang updated sa mga tips and new business ideas na pag-uusapan natin. Number 10, instant coffee, 3-in-1 or yung mga powdered juices and mga juice na rin, syempre, na binibili ng mga magulang para pambaon sa anak. Alam mo yung mga ganitong klase ng produkto, hindi po pwedeng mawala sa tindahan mo to dahil sa umaga, sa hapon, hanggang sa gabi, even sa madaling araw, merong mga tao na nagkakape. Alam mo naman ang mga Pilipino, mapamainit yan, malamig, umulan, bumagyo, hindi po pwedeng hindi nagkakape ang mga tao. Kaya dapat palaging available ang 3-in-1 sa loob ng tindahan mo. Ganon din naman yung ating mga powdered drinks and yung mga juices. Kasi yan, sa umaga, especially ngayon, nagsimula na ang pasukan. Yan ang palaging pinapabaon ng mga magulang sa mga anak nila. Top 9, soft drinks and bottled water. Alam nyo, kahit mataas ang inflation, yan pa rin ang pangunahing panghimagas ng mga tao, especially yung mga bagong kain lang, di ba? Ang sarap-sarap uminom ng soft drinks kapag kakatapos mong kumain. And syempre, hindi po pwede mawala yung bottled water mo, especially kung yung tindahan mo ay medyo malapit sa karinderya. Syempre, yung iba, yung mga health conscious, ayaw nilang uminom ng tubig galing sa karinderya. Kaya walang ibang takbuhan kung hindi yung tindahan mo, kung palaging merong available na bottled water dyan. Top 8, sardinas and other canned goods. Alam mo, ito ang ultimate rescue meal nating mga Pilipino, especially kapag ka malapit na ang petsa de peligro, di ba? Kapag ka medyo nuninipis na yung sahod mo, di ba? Kapag ka 20 o 8 na lang yung nakikita mong halaga sa loob ng wallet mo, ito na ang ultimate rescue meal mo. Sardinas, corned beef, meatloaf, and other canned goods, mga delata, di ba? Mga San Marino, mga ganyan. Kaya siguraduhin mo na palaging available yan sa tindahan mo. Ako, ang personal experience ko dyan, gumagalaw talaga yung mga delata kapag ka petsa de peligro na. Pero kapag ka bagong sahod, syempre walang gaganyan. Mga nakalitsong manok yan mga yan, di ba? Mga nakalitsong baboy yan. Pero kapag ka petsa de peligro na, Eto, tatandaan mo, siguradong sigurado na hindi po pwede na hindi gagalaw ang canned goods mo. Top 7, instant noodles o yung mga pansit canton, Lucky Me, beef, chicken. Alam mo, wag na wag mo hahayaan na wala yan sa tindahan mo dahil yan ang pinakamabilis lutuin at pinakamabilis at masarap kainin para sa ating mga Pilipino. Alam mo, yung ganyang klase ng produkto, hindi po pwede na lumipas ang isang araw na walang mabibili dyan. Yes, totoo yan. Lalo na yung mga call center agents, mga estudyante bago pumasok sa umaga, di ba? Yan ang mas pinipiling almusal eh. Wala tayong magagawa. Yan ang reality natin ngayon, di ba? Kasi nga naman, sa bilis ng takbo ng mundo natin ngayon, gusto rin ng mga tao yung mga mabibilis na lang lutuin, mabilis kainin, katulad ng instant noodles. Kaya ito, mapaumaga, hapon, gabi, o kahit madaling araw, gumagalaw yan. Top 6. Sa lahat ng mga may sari-sari store na kagaya ko, hindi po pwedeng hindi kayo mag-a-agree sa akin dito. Alak at sigarilyo, yung mga bisyo, yan ang isa sa mga bumubuhay ng tindahan natin. Totoo yan, di ba? Alam niyo mga Pilipino, hindi bali ng malipasan ng gutom, wag lang malipasan ng bisyo. Totoo yan. Minsan nga eh, di ba? Yung pera nila na natitirang pera, imbes na ipambibili na lang ng pagkain, sakto na lang para sa pagkain, magbabawas pa eh, para lang mailaan sa pambili ng sigarilyo. Especially kapag ka mayroong okasyon, kapag ka may nag-birthday sa kapitbahay mo, dapat available ang alak sa loob ng tindahan mo kasi kapag ka wala, eh sigurado ako na mababawasan ka ng customer at tatalon yan sa ibang tindahan. Kaya nga kapag ka mayroong piyesta o mayroong mga okasyon diyan sa lugar ninyo, dapat updated ka. Dapat palagi kang handa. Dapat bago pa dumating yung petsa ng okasyon, ng selebrasyon o ng event diyan sa lugar ninyo, dapat siguraduhin mo na marami ka ng stock ng alak at sigarilyo. Dahil yung mga tao, kapag kalasing na, especially wala nang pakialam sa presyo yan. Basta kung nasaan available yung produkto na gusto nilang bilhin, doon tatakbo yan, believe me. Top number 5, medyo nangangalahati na po tayo, no? Siyempre walang iba kung hindi bigas. Dahil alam nyo naman, isa yan sa staple food natin mga Pilipino. Isa yan sa pangunahing pagkain na ating talagang kinokonsume ng bawat kabahayan dito sa bansang Pilipinas. Actually, no explanation needed dito sa bigas. Kasi kapag ka meron ka niyan, siguradong pupuntahan ka ng mga customer. Kung may extra budget ka naman and may espasyo sa tindahan mo na pwedeng paglagyan ng negosyo na yan, ng bigas, ng produkto na yan, gawin mo. Kasi kapag ka ganyan, siguradong dadayuhin ka ng mga customers. Number 4, Fresh eggs. Alam niyo po ay ang itlog ay isa sa mga fast-moving na produkto sa bawat sari-sari store. Dahil ito po ay talagang araw-araw kinokonsume ng mga tao. Kaya napakabilis niya pong ibenta, napakadali niya pong ibenta. Kaya kung ikaw may sari-sari store ka o plano mong magtayo ng negosyo na sari-sari store, siguraduhin mo na hindi yan mawawala sa tindahan mo. Number 3, toiletries and personal care items o mga produkto. Dapat lagi rin yung present sa tindahan mo dahil yung mga ganyan, talagang araw-araw din po yan binibili ng mga tao, especially yung shampoo, sabon, toothpaste. Siyempre, ang tao araw-araw naliligo yan eh. Kaya araw-araw natin kailangan yan. Pero mas pipiliin mo na yung mga sachet ang ibebenta mo, yung mga maliliit lang. Kasi hindi naman lahat ng pamilya o ng tao afford bumili sa grocery, yung mga maramihan o malakihan. Kaya dapat laging to the rescue yung tindahan mo na makapag-offer ka sa merkado ng mga abot kaya na produkto kagaya ng shampoo na nasa sachet, yung mga Colgate or toothpaste na nasa sachet lang rin. Dapat available yan lagi sa tindahan mo. Top 2, basic condiments kagaya ng asukal, asin, suka, toyo, paminta, yung mga tagpipisong bawang, laurel, mga ganyan. Dapat available yan sa tindahan mo at magbebenta ka ng mga tingi. Yan ang sikreto dyan. Kasi yung mga tao, madalas ayaw naman gumastos na masyadong malaki niyan para sa mga mamahali, yung mga naglalakihang toyo o asukal. Pero dapat syempre available pa rin yun sa tindahan mo. Pero sisiguraduhin mo na meron ka ng mga basic condiments sa halagang barya-barya lang, mga mamiso lang, kagaya ng mga paminta na tigpipiso, pamintang durog, pamintang buo, yung mga laurel na tigpipiso, di ba? Tapos yung mga asukal mo na mga 1/4, meron kang wash, meron kang white sugar, dapat lagi ang available sa tindahan mo kasi araw-araw nagluluto ang mga tao, kaya araw-araw din siguradong may bibili sa'yo ng ganyan. At ang top 1 natin, eto, hindi mo po pwedeng pabayaan ang sari-sari store mo na hindi ka nag-offer ng ganitong serbisyo. At malaki ang pwede mong kitain dito. Ano yon? Siyempre walang iba kung hindi GCash service and load. Yes, totoo yan. Kapag ka wala niyan sa tindahan mo, nako, lalayasan ka ng customer, believe me. Dahil sa panahon ngayon, technology na po ang nagpapaikot sa mundo. Pwede nang pambayad ang GCash, pwede nang ipambili ang GCash, nagpapadala sa kamag-anak through GCash na po. Kaya napakalaki rin ng po pwede mong kitain dyan. Imagine kung merong 30 to 50 customers ang gumawa ng transaction using your GCash, magkano ang possible mong kikitain dyan?
Imagine, 5 pesos to 10 pesos minimum ang pwede mong singilin per transaction sa GCash. Diyan pa lang sa GCash, buhay na ang tindahan mo, especially kung wala kang binabayarang pwesto. Kung ikaw ay nagtatayo o nag-ooperate ng tindahan mo sa mismong pamamahay mo o mismong lupa mo, lugar mo, yung pinagtatayuan ng sari-sari store mo. Wala kang binabayarang renta. GCash pa lang, maniwala ka sa akin, buhay na buhay na kagad yung tindahan mo. At yan ang ating top 10 products na dapat palaging present sa sari-sari store mo. Kung meron pa tayong hindi na pag-usapan dito, may nakalimutan ako, i-comment mo lang dyan sa baba. At ikaw, sa palagay mo, kung ikaw ay sari-sari store owner, alin sa mga produkto na to ang pinakamabilis at pinakamabenta sa loob ng tindahan mo? I-comment mo dyan din sa baba. Siya nga pala, ako ulit si Mark Salazar at palagi ako nagsasabi na maliit na puhunan plus tamang idea equals malaking kita.